Yun oh, tatuan yung, jer- yung jersey oh. Good morning, Friday. Friday na naman. Alam niyo na ang mangyayari ngayon. Bugbugan na naman. Pero saan tayo ulit? Ah, uh, I think dun lang tayo magpupunta ngayon sa N L E X. Ah, uh, magbablog lang tayo for the ninth or the part nine Bakbakan Ride. Bakbakan ensayo sa N L E X. Check natin sino yung mga nandun ulit. Okay? Medyo nag-e-enjoy tayo mag-ensayo ron hanggat libre. So, kita-kits guys ah. And see you later. Alright, ito saktong-sakto. Nahuli natin ang mga siklista. Okay. So, papalitan na natin ito ng Gis. Okay, lap ten ulit, syempre, para masaya. Ah, uh, ito ay tinatawag na N L E X Bakbakan Part nine. Kasi kahapon Part eight eh. Oops, nakikita niyo nasa unahan ko? Si Karen yan. So makakasama nga siya ngayon sa lap ten ni Boy Sing Sing. Okay, si so mala check it out natin mamaya kung sino ang gold. <laughs> Uh, shout out nga pala sa mga uh, tropang R ten. Dito muna ako naglalagi ngayon. At uh, para makapag-ensayo uh, ng uh, medyo maganda kasi maraming stoplight kasi dyan eh. Okay. Shout out din si K-Cup. Siya yung madalas na magpitik-pitik uh, dito ng uh, mga full shot camera sa mga nag-iensayo rito everyday. So hoping na meron din akong uh, kuha. So mache-check ko yan later sa Facebook. <laughs> Okay. So uh, lap ten. Lap ten tayo ngayon ha. So pabalik ang pabaligtad ang lap ko. Okay, so check it out on this later. Mamaya bakbakan na ito dito sa N L E X Bakbakan Part nine.
Okay, lap eight na tayo pagbalik. Uy, si Danny yun, oh. Nasa gawing kaliwa. Makatagal kaya siya. Eh. <laughs> Anyway, uh, shout out sa mga nag-ensayo ngayon. Uh, palta ten lang ito, papawis. At uh, mamaya-maya, i-advance na natin. Malolobat na yung aking uh, video. Ang importante, uh, matapos natin yung lap ten at uh, i-turn over ko na lang kayo mamaya after ng uh, mga ibang uh, bakbakan ride. Uh, in the meantime, uh, mag-enjoy muna kayo dahil napakarami namin ngayon. Sama-sama na lahat to. At uh, may mountain bike, may road bike, mayroong uh, isang paa ginagamit. Pwede ba yon? <laughs> At uh, rakraka na to. So papasok na tayo sa lap eight. Nasa likod ko sila, uh, nasa unahan namin at nagtatrack ko si Roselo, si Julius. At nasa likuran ko naman si Weng at si Bar, si Baro. Di pala, si Warren Dabadilla pala yun, ang champion dati ng Marlboro Tour. <laughs> So, uh, check it out on this. Sa mga nakakapanood, uh, kung nandirito kayo, pakisubscribe naman ang aking uh, channel at nakikita naman kayo rito sa camera nito.
So dito pa lang, sumigaw na ako ng Ocho. So, uh, kargaan na, kargaan na, kargaan na. Bawal ang uupo. Dahil nandito si San Pedro. Uy, si Rene, oh, nasa una ako. Tamo, napa, sumasabay ka sa amin, ha? Pero wala, tutuka-tuka na to eh. At uh, maya-maya, wala na rin yan si Rene. <laughs> Okay, so uh, check it out on this. Uh, bakbakan na to. Mamaya, tingnan natin kung sino ang go gold, si silver at go bronze. Alright? So, let's get it on!
Okay, lap seven na. So, uh, patungo na tayo sa mga different kinds of uh, bakbakan, papawis, and et cetera. So, uh, palalim na ng palalim ang palta, pababaw ng pababaw. So, tumutuli na ang uh, bakbakang ito. So, abangan kung sino unang magpapasiklab o sino unang babakbak sa araw ng Biyernes dito sa N L E X Road ten Bakbakan. Okay, we will go for the lap six. Last five. Bakbakan na yan, for sure. So, uh, dami na yan. Marami na rin yan nasa likod ko. So, yung mga dinaanan namin kaninang marami, eh, kumapit na sa amin, lalo na narinig pa may palta. So, uh, ng kanya-kanyang uh, wagwagan na o mga relaxation sa mga paa. Kasi medyo matuli na ang rate na to. Actually, tumatakbo kami ngayon ng maintain ng forty to forty-three at nagdadala ngayon si Roselo. So, Android yan, ha? Android, si Roselo. <laughs> Okay. So, ito ay lap six. And we're going to the lap five. The biggest, the last stage para magbakbaka na. Okay? So, see you later, guys. And keep on watching. Happy Friday!
Oh, tulin. Nagkabombaan na ng husto, singkwenta mahigit na ang nagdadala ng trangko si Warren Tabadilla. So pigaan na ito. Ang siste lang dito, ang problema lang dito, yung mga nakatutok, puputulin. So ma-, kailangan humanap ka ng tiyempo saka makakaporma kasi mapuputol ka. Ayan, katulad niya, may tumut-, pinutol na naman. So maghahabol tayo ngayon. No? Naipit tayo ng sasakyan. So di tayo pwedeng umariba, baka delikado yan. So pilitin natin habulin. So kakargahan natin kung ang takbuhan nila ay forty-five, dapat mag forty-eight ka, forty-seven para dumikit ka, o forty o fifty. Kasi kung hindi, wala, hindi ka aabot. Kasi kinakargahan na yan ni Warren, no? Si Warren de Badilla po yung nasa unahan. Siya po ang nagdadala ng trako. At, uh, ngayong uh, pagpalta ng singko, pagpalta ng, uh, ito, four, eh wala na, durugan na to. So dire-diretso na to hanggang, uh, last. So check it out on this, ha. Medyo napabilis na, ubusan na ng dugo ito. So ang, uh, labanan na lang dito ay, uh, matira, matibay. At, uh, may ensayo man o wala, ang sarap magpapawis dito. Dahil mga pro ay mga sipa na ginugusto mo o ride satisfaction o ensayo satisfaction ay matatagpuan lamang dito sa NLEX. Uh, shoutout nga pala dyan sa baluarte natin sa Cavite, kila Erning Saksi o Erning Samonte, uh, Richard Piamonte, ay ang mga tropa natin dyan sa Maragondon at uh, Tanza, Cavite, o Dasmariñas, Cavite. Ah, shoutout kayo dyan, ah. Dito muna ako. Pansamantala muna akong uh, makikipag-ensayo rito hanggat walang lakad patungo dyan.
Dahil uh, bukas, Sabado, uh, mag-dadaranak uh, Falls kami. Kaya sa mga gustong sumama, uh, five to five A, five to five thirty po ang alis. Ang meet up sa Francis Malabon, ah, sa may uh, seven eleven. So kita-kita tayo doon guys, ha, at uh, ride out tayo. Uh, Ligo ride ang mangyayari nito bukas, Sabado, sa Daranak Falls, uh, Tanay Rizal. Okay? So last lap three na po ito, durugan na. So uh, nag-breakaway na po ang uh, sila Warren. So ako na hong hahabol. Uh, tingnan natin kung makadikit kasi itong bata to pinutol. Sabi ko sa kanya, idikit mo pa! Idikit mo pa! Patay, wala na. So ang layo na nila Warren. Pilitin natin idikit at, at mag-jump tayo kung kaya natin mag-breakaway kasi nandito na rin sa likod ko sila Bagwis saka sila Jay. So abangan nyo ang uh, kalakaran. So rematihan na ito mamaya at uh, ubusan na ng dugo. Okay, magandang umaga sa inyo. O nga pala, shoutout nga pala sa ibang mga tropa dyan sa M C C at uh, Arten. Nandito ako. Few moments later. Okay, may konting pagkaka-breakaway. So, uh, ito, nadikitan ko na sila Bagwis at si Jay. So, nasa likuran namin sila Warren saka si Laroselo. At ibang mga grupo, naipit sila ng uh, sasakyan. So, nag-take advantage to si Bagwis. So, kapitan natin, natutukan natin. At uh, tatlo kaming specialized dito sa unahan. So, uh, last three. So, last two. Malapit na ang rematihan. So, check it out this, ha, guys. So, uh, bakbakan na to. At uh, ito ang pinakamalupit, ang pinakamagandang araw ng Biyernes para sa amin lahat ng mga siklistang nag-e-ensayo sa R, uh, sorry, sa N L E X. Okay? So, iba pa yung sa R ten. Dapat sa R ten ako, kaso eh, nakita ko sila Warren dito, saka sila Roselo. Mas maganda yung ensayo rito. Diba? Tapos nandiyan pa sila Bagwis. Ayan, oh. Kaya nasa harapan ko si Bagwis. Okay, so siya ang nagtatrangko ngayon. Sabi ko sa kanya, huwag kang ihinto, huwag kang, huwag kang kukurap. Tatlo tayong specialized ang uh, first group leaders. So, angat lang, angat lang, angat lang, angat lang. Sige, ingat mo pa. Sige, banat, banat, yun. Nga lang. Kinapos. <laughs> Okay, trangkuhan ko na. At uh, dyan muna kayo sa likod. So, recover tayo. So, ganito ang uh, ensayo rito. Once na nagkabomba, nagkabiglaan, it's time to recover. Ngayon, yung nasa unahan ang magbubuelo off timing kasi magla-last part last na tayo, ha. So, uh, check it out on this, ha, kung sino ang unang bibigla sa rematihang Sa oras na ito dito sa NLEX Bakbakan Part ten, uh, Part nine. Anyway guys, uh, last na to, last na, last lap na, last to na yung kanina. So wala na to. Ito na, isang ikot na ito. Itong part na to, pagbalik nito, rematihan na to sa ibabaw uh, ng uh, tulay. So nandito sila Warren, sila Roselo at ibang mga grupo dyan sa likod ko. Itong uh, pumalit sa akin ng uh, Tranco A C J at uh, wala na, kargaan na, no choice na to. Sabi ko kasi dito, last, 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 last. So sumukli ang uh, pangalawa si uh, Kwan, si Bagwis. So check it out on this. Ito na. At malapit na kami sa finish line. So abangan ang susunod na kabanata. At siyempre nakaabang ang nasa hulihan, ang mananalo. So karga, karga. So susukli na dyan si Bagwis. At si Jay, uh, wala na, wala na. Palitan na, palitan na ng trangko. Uh, abang, abang. Basta sabi ko rito, last na. Ayun na, sumukli na si Roselo for the last and final sprint. And then, nasa harapan ko, sa likod niya, si Warren Dabadilla. Check it out on this, ha? Wait. Alright, sa puntong ito, uh, nakaabang na si Warren dyan. Sprint na eh. So, ito na. So, nandun sa ibabaw si Roselo. Ibibigay na ni Roselo yan. Ibibigay na. Aba, hindi. May taxi. So, umangat na si Warren. Susunod na ako for the, for the gold, for the gold. Hindi kaya. Antulin mo, Warren. Alalala. So, wala. Silver lang ako. Silver, silver lang, lola mo. Si Warren ng gold. Si Roselo, si Roselo ang bronze. So, pawang ganyan lang yan sa vlog ko, ha. Pang vlog lang. <laughs>
So that's it. Groge. Silver lang lolo mo. At ang nag-gold si Warren. Third Roselo, bronze. Tulin. So, uh, hanggang sa muli. Uwi na. Ito ang inyong lingkod. Boy Singsing. Ah.
Umaga mga fat bikers. Umaga. Good afternoon, uwi na. Ito ang inyong lingkod. Sick Boy. Sing Sing.